Sa usaping legal natin ngayong araw, ipinakita ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang mga larawan na nagpapakita ng agresibo at barbarikong aksyon ng China Coast Guard o CCG laban sa mga sundalong Pilipino sa nakaraang humanitarian rotation at resupply mission para sa brp Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ay sa gitna ng lumalalang tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Sinabi ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. na hinijack ng CCG ang resupply mission na nagresulta sa pinsala sa mga barko ng Pilipinas maging sa mga communication at navigational equipment nito. Isang Navy officer ang nasugatan at naputol ang daliri dahil sa nasabing insidente. Itinanggi naman ng Chinese Foreign Ministry ang nangyaring insidente at sinabing ipagpapatuloy ng China na protektahan ang kanilang soberanya at mga karapatan. Matatandaan na ilang insidente na din ng pambobomba gamit ng water cannon ang naganap sa Ayungin Shoal na kinasangkutan ng CCG kung saan ilang sundalong Pilipino ang nasugatan. Ang Ayungin Shoal ay parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. 2016 pa nang maglabas ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands na pabor sa Pilipinas at sinabing walang legal na basehan ang 9 dash line ng China, maging ang reclamation at iba pang aktibidad na ginagawa nito sa karagatang sakop ng Pilipinas. Kaugnay ng usaping yan, makakausap natin ng Distinguished Professor mula sa Department of International Studies ng De La Salle University at International Affairs Analyst Professor Renato de Castro. Magandang araw, Professor De Castro. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din sa PTV.
Kamusta, Ka Danny? Kamusta po kayo?
Mabuti, mabuti naman, sir, no? Professor De Castro, una sa lahat, ano ho yung reaksyon ho ninyo sa pinakahuling insidente sa Ayungin Shoal na nag-iwan ho, no, ng sugatang individual sa panig ng ating bansa, kasali na po yung mga paninira at pagnanakaw ng ating mga kagamitan?
Unang-una, nakakabahala ho talaga yung mga ginagawa ng mga Chino kasi hindi lang lantaran illegal yung ginagawa nila. Unang-unang ang sagot ho na katanungan dyan, bakit ho sila nandun? Bakit ho ginigiit nila ang kanilang soberenya? Samantala, sabi niyo nga po, unang-una, membro ang China ng unclos, nilagdaan nila yan, niratify nila.
Na didefine lang ho kung ano yung tinatawag nating maritime domain nila or yung tinatawag nating maritime entitlements. So ayon ho sa unclos, hanggang 200 nautical exclusive miles lang yung mga sabi nilang at least hindi pa yung sovereignty, no? Maritime entitlements. Pero yung binabanggit ho, yung sinasabi ho ng kanilang Chinese Foreign Ministry, may sovereignty sila. Ibig sabihin ho, teritoryo nila. Inaangkin ho nila, sinasakop ho nila yung malaking lawak ng karagatan ho, no? Na sabi niyo nga ho, hindi lang ho 9 dash line, 10 dash line. So unang-una, bakit sila nandun? Bakit sila nanggigipit? Bakit sila nangaharas? At of course, nakikita natin yung level ng escalation na ginawa nila. Ayon nga ho doon sa AFP, no? Dati ho, pinapayagan nila na pag nakapasok na ho yung barko natin at dinadala ho ng mga maliliit na mga bangka, yung gawa sa rubber, pinapabayaan ho nila. Ngayon ho, talagang hinaharang ho nila. Inamin na ho ng kanilang foreign ministry na ang ginagawa ho nila ay isang blockade. Blockade ho. Sila na ho mismo nag-amin. Ayaw ho gamitin ng ating gobyerno, pero ang kanilang foreign ministry sinasabi na ho blockade. Alam mo naman ho natin ang isang blockade as it's a form of an illegal armed attack, no, na ginagawa ho sa atin ng China, despite na ho na ang relasyon naman natin sa China ay mapayapa. Pero bakit ho sila gumagawa ng isang illegal armed attack? Lalo na ho sa kumbaga tinatawag na sa armed forces natin or agents of our state.
Ayun nga ho, sir, talagang nakakabahala nga ho at kitang-kita din natin sa social media yung mga taong bayan talaga ay nababahala, nagagalit dito sa ginagawang illegal na ito ng China. Sir, nagpulong kahapon, no, yung National Maritime Council para pag-usapan ng insidenteng ito at sabi nila hindi daw ito maituturing na armed attack para ma-invoke yung Mutual Defense Treaty natin ng bansa ho natin sa Amerika. Sa tingin niyo po ba tama yung direction ho na ito na ipinapanukala ng National Maritime Council?
Unang-una ho, yung definition ho ngayon ng armed attack, base ho yung ginagamit ko ho ngayon, no, base ho sa nilabas ng United States Indo-Pacific Command. Na nilabas ho nila a day after nangyari ho yung insidente, na maglabas ho sila ng isang dokumento regarding ho sa nangyayari doon sa brp Sierra Madre. At ang konsepto nila ngayon ng armed attack ho is beyond yung tinatawag natin kinetic. Ang definition ho nila ng kinetic, yung gumagamit na ho ng ammunition, gumagamit ho ng bala, gumagamit ng firepower. Ang definition ho nila, any action ho that could cause injury, damage, and death to property. So kung gagamitin ho natin yung nilabas na definition ho ng United States Indo-Pacific Command under armed attack. But I think ang position ho ng ginawa ng National Maritime Council is a political decision.
No? Nandun na ho yung definition, kumbaga sinasabi na sa atin ng mga Amerikano, ng ating ally, we could consider this an armed attack based on the definition na nilabas nga ho ng US Indo-PACOM. But of course, ang definition ho na nilabas ng National Maritime Council ho is, of course, it's really a matter not of legal but of political decision. Maari ho, ayaw ho nila na paigtingin pa yung crisis kasi ho, pag nagkaroon ho talaga ng tuminding crisis, pwede ho talaga natin invoke yung Mutual Defense Treaty. At pag nagkaroon na ho yan, talaga maghaharapan ho ang Estados Unidos at ang China. At of course, ang calculation dyan, ang political calculation, napapagitna po tayo. At lalo ho talaga hindi intention ho.
Sir, linawin lang natin kasi yung sabi niyo sa definition na inilabas nga ho, no? Gamit ho yung ammunitions o bala. So kailangan ho ba may mga baril? Kasi yung huli hong insidente, gumamit ng daw ng mga bolo, etc. Wala hong ginamit na baril. Pero nasira nga po yung mga gamit. At yun nga ho, nag-iwan ho ng sugatan sa panig ho ng mga sundalo.
Ay hindi ho, yung definition ho ng United States Indo-PACOM, beyond. Kumbaga, ini-stretch ho nila. It's not limited to kinetic. So any action so that could cause damages to properties, injuries, and of course death, no, and human life could already be considered an armed attack. So, kumbaga nag-lay down na ho ang United States Indo-PACOM kung ano yung dinedefine nila as armed attack. But I think the National Maritime Council made a political decision. It's a call. No, na we still don't want to define as an armed attack because this might lead to a possibility na invoke po natin yung Mutual Defense Treaty. So kayo, ako, ang definition ng kumbaga has been made as a matter of a political decision. Kumbaga, call ho nila. But we have to understand ho, yung National Maritime Council law simply provided recommendation. At the end of the day, it will be the president that will have the option whether to accept or of course reject that recommendation. Ayun din naman ho sinabi ni Executive Secretary Bersamin. It is a matter of recommendation nila.
Ayun sir, so sa inyo ho, itong insidenteng ito, isa ho na itong armed attack laban sa Pilipinas. Tama po ba?
Oo, lalo na ho, unang-una ho, no, ayon sa international law ho, yung kumbaga, yung barko na ho yun, miski maliit ho yun, it's, kumbaga, it's a military vessel. Under international law, military vessel are supposed to be immune from boarding and harassment. So violation na ho yan ng international law ang ginawa po ng mga Chino. Hindi lang ho illegal armed attack, it's a violation, direct violation of international law.
Na there, of course, they also hindered a legitimate military operation na nagdadala ho, nagdi-deliver ho ng mga supplies. So again, ang observation ko dito, the National Maritime Council made a political decision, probably aimed to lower the tension in the situation. Of course, that is their call. They're entitled to do so. Kaya nga sila binigyan ng mandate to basically manage these issues that have to do with our maritime domain and of course what's happening in the West Philippine Sea and South China Sea.
Pero sa inyong palagay ho, sir, dapat ho ba ang Pilipinas invoke na ho itong Mutual Defense Treaty kasama ho ang Amerika para ho naman mabawasan itong pambubuli o agresyon ng China?
Well, ang tingin ko dyan, again, it's a political call ng National Maritime Council. Sila ho yung mandate to make any recommendations. And of course, at the end of the day, the buck stops with the president. So, meron ho akong personal na opinion, pero of course, we have to respect kung ano yung ginawang decision. Ang observation ko lang ho, it's a political call ho talaga. Primarily aimed to manage the increasing tension. Kasi you will also have to understand the implication of we invoke the Mutual Defense Treaty. No, of course, it will not automatically lead to the President of the United States asking the United States Congress to declare war. Ang nangyayari lang ho yan, in-invoke natin yung Mutual Defense Treaty ho, both sides will first consider, no, they will talk, no, will we consider this an armed attack? And it's considered an armed attack, then automatic ho, according to Article 4 ho of the Mutual Defense Treaty, this will be also considered as an armed attack on the United States. Then they will start a process of consultation. So kung ano yung mapag-usapan nila, ano yung moves na gagawin ho nila, will of course depend on this mutual consultation. And ang very technical ho, ang legal pa, yung nandun sa Article 4, no, according to yung constitutional process ng dalawang bansa. No? But again, it does not necessarily mean, kasi usually sinasabi kagad, the US President will ask the United States Congress to declare war. That has never been the case. So usually, if both sides would decide and the United States would decide to honor the Article 4 of the Mutual Defense Treaty, actually the US President, on the basis ho ng tinatawag natin 1973 War Powers Act, could order the United States Armed Forces to do what's necessary to honor the U.S. treaty commitment under Article 4 of the 1951 Mutual Defense Treaty.
Sir, ito nga ho, palala ng palala talaga yung ginagawa ng China laban sa Pilipinas, no? At yun nga, kasali na nga ho dito yung pagdidetene nila, no, ng mga mangingisda kung sino daw papasok doon sa kanilang teritoryo. Ano ho yung mga nakikita nyo pang aksyon na susunod na gagawin ho ng China nito mga susunod na linggo o buwan? At tama pa po ba yung ginagawa nating hakbang para maigiit yung karapatan natin dito sa West Philippine Sea?
Well, I think ang ginagawa ho ngayon ng gobyerno, I think it will be arrogant for me to judge, no? Kasi una-una, wala ho ko talaga sa posisyon, no? I don't have, of course, sinatawag nating accountability to basically make a decision. Kaya nga ho nandiyan yung council, nandyan ho yung constitutional mandate ng ating presidente. But what I see is happening right now is an effort of our government to lower the tension. Kasi na, kumbaga, nung nakita ho ng mga ating mamamayan, talaga hong nag-increase, kumbaga, yung tinatawag natin yung indignation ho, national indignation. Ako rin po. Pero dapat kalkulehin ho natin kung ano magiging implication if things will go out of control. Pag in-invoke ho natin Mutual Defense Treaty, pumasok ho dyan yung Amerikano, tapos nagkaroon ho ng armed clash, hindi ho natin makukontrol na yung sitwasyon. So at this point in time, I would say, again, i-emphasize ko, it's a political call of the National Maritime Council. And of course, at the end of the day, the buck stops with the President. Kung ano man yung magiging decision ng Presidente. Kung a-accept niya ho yung recommendation or mag-a-ask pa po siya ng a more vigorous response. But I think looking at the whole picture right now, the government is trying to manage the situation.
Ayan ho sir, ano, malinaw ho yan na talagang pinapababa nga ho yung tensyon dito sa West Philippine Sea.
Kumbaga, damage control ho yung nakikita po natin
Bukod po dun sa pagpa-file ho, no, ng mga diplomatic protest at yun nga ho, pag-expose ho dito sa ginagawa ng China dito sa West Philippine Sea. Sa tingin niyo po, ano pa ba yung pwedeng gawing hakbang po o programa ng ating gobyerno para ho matigil o mabawasan itong agresyon ho ng China?
na matitigil ho yan. Kasi talagang goal ng China ho, sakupin yan. Sakupin yung karagatan under do sa 10 dash line. Ang ginagawa ho ngayon ng mga Chino, ito yung titignan ho natin kanilang strategy, dalawang aspeto ho yan, no? Una, tinatawag ho natin yung de facto. No, nandiyan yung mga Coast Guard nila, nandiyan yung mga operations ng mga reclamation nila. And interesting rin ho ang nangyari, kung makikita ho yung mga reports ho, katulad ho ng binigay ni Commodore J. Tarriela, nandun na rin ho yung mga guided missile craft ng People's Liberation Army's Navy.
So hindi lang ho Coast Guard ang kaharap natin, pati na ho yung gray ships, no, ng People's Liberation Army. Ayun yung tinatawag natin de facto control. Kayo ho, lawyer ho, ako hindi lawyer, pero yung element ho ng de jure that we will have to accept it, kasama rin ho dyan. Unang-una na ho dyan, no, yung tinatawag natin ho, katulad ho ng gentleman's agreement. And recently, sinabi ng China ho, papapasukin namin yan pag hihingi kayo ng permission namin. Pag ginawa ho natin yan, nahingi tayo ng permission, babalik ho tayo sa gentleman's agreement, or even yung tinatawag na ng joint development ho, no? Kasi lahat ho yan nakaraan sa condition na we will ask their permission. Kayo, di ba, abogado ho, pag humingi ho tayo ng permission sa kanya, ibig sabihin ho natin, tinatanggap po natin na kanila po yun. Di pa po ba? Oh, so ayun ho yung dalawang elemento. So nila, iniipit ho tayo ng mga Chino. Sa una, we're being confronted by what you call de facto. Gumagamit po talaga sila ng dahas, no? Pananakot po, harassment, boarding, towing. At the same time, they're creating a situation, narrow situation for our government to basically implicitly accept po yung kanilang pananakop. So ayun ho yung dapat nating iwasan. Mahirap po sila harapin pagdating ho sa tinatawag natin de facto kasi ho talagang ginagamitan po tayo ng dahas, ng lakas. At the same time, nandun ho yung mga tricks nila na para ho tanggapin ho natin yung kanilang pananakop. Mabalik ho ako, for example, ho, no, bakit hindi ho matuloy-tuloy yung tinatawag nating joint development? No, ang tagal na sinasabi ng mga Chino ho yan. Binabanggit pa ho yan ni nasirang Deng Xiaoping noong 1980s. No? Let's set sovereignty aside. Let's talk about joint development. Ang fact naman ho kasi doon sa joint development, pag nag-start ho tayo ng negotiation, sasabihin ho talaga ng mga Chino, tanggapin nyo muna yung aming undisputable claim bago tayo mag-uusap. So ayun ho, yung talagang hinaharap po sa atin mga Chino ho. Efforts to basically ensure that they have control of the 10%, the waters within the 10 dash line, plus ho yung tinatawag natin efforts to legitimize their claim. No? So ayun ho yung talagang hinaharap po natin. Huwag ho tayo mag-isip na patitigil yan, maharas yan. Magkakaroon lang po tayo ng period na to lower the tension, to manage the dispute. But and then, the end of the day, we will have to see and expect an aggressive, coercive, and expansionist China. It will take probably generational law. Either masasakop po nila yung karagatan within the 10 dash line o talagang papalag po tayo hanggang probably 2 or 3 or even 4 generations of Filipino. Sa ngayon ho, dapat hindi tayo pumalag kasi sisisihin tayo ng future generations ng Pilipino ho. Madagdag ko lang po, no?
Kung natatandaan ho, last week ho, nagsubmit ho ang Pilipinas nung tinatawag nating Extended Continental Shelf na provided actually ho sa unclos. Pero kita nyo ang ginawa ng Chinese Foreign Ministry, nag-file ho sila ng diplomatic protest kasi sinasabi nila, amin yung karagatan na yan, hindi kayo pwede mag-exercise ng karapatan nyo under the United Nations Convention of the Law of the Sea. Despite the fact nga ho that China is a member of the United Nations Convention of the Law of the Sea. Talagang dapat nating pag-aralan at malaman ng ating mga kababayan ang panggigipit at pananakop po ng mga Chino.
Ayan ho, maganda ho yung point niyo, sir, no, na ito ay aggression na hindi ho panandalian lamang at talagang tatagal nga ho ito at mauuwi sa pananakop. Ito, sir, panghuli na lamang, no, ito ho kasi ano ho ang masasabi ninyo tungkol, ano ho masasabi niyo sa ating mga kababayan na dito sumusunod ho dito sa insidenteng ito? At yun nga ho kasi ang daming nagsasabi na bakit ba walang ginagawa ang Pilipinas? Bakit ba hindi tayo lumalaban? Bakit hindi katulad ng mga Vietnam at India talaga nakikipagbakbakan doon sa kanilang mga teritoryo? Ano ho ang masabi ninyo sa mga kababayan ho natin? Ano ho ang mensahe ninyo sa kanila?
Unang-una ho, tignan ho natin ang kakayanan ho ng ating sandatahang lakas, lalo na ho ang hukbong dagat ho natin at Philippine Coast Guard. For almost 75 years ho, nakatutok ho tayo sa internal security. Kaya tignan lang ho natin, no? Ngayon lang, no, pagkakataon na to, at least yung masasabi natin ho, yung mga naval assets ng Philippine, ng hukbong pandagat po natin, hindi na ho Second World War vintage. May mga bago na ho tayong kagamitan, pero ilan lang po yan. At of course, dapat tandaan ng ating mga mamamayan ho, sa pananakop po ng China, China ho ngayon ang merong pinakalaking hukbong dagat ho. The Chinese Navy is even larger than the United States Navy. Sila rin ho ang merong pinakamalaki at pinakaarmadong Coast Guard sa buong mundo. So ayun ho ang kaharap po natin, no? Kaya hindi ho tayo pwede padaos-daos. Dapat ho unang-una, ang pinaka-basic ho na talaga, suportahan ho natin kung ano man yung desisyon ng ating presidente. Kasi siya ho talaga yung elect natin, siya yung commander-in-chief natin, siya yung architect of our Philippine foreign policy, siya ho yung top diplomat. Siya ho yung nakakakaalam, calculate. And of course, we have to give credit to the presidente ho, kasi alam niya na na mahabaan itong labanan na ho, itong laro na to ng pananakop ng China. At least for the first time ho, naglabas na ho tayo ng tinatawag nating grand strategy. Yung tinatawag nga nating Comprehensive Archipelagic Defense Concept.
Na dapat natin una palakasin ho natin yung hukbong pandagat ho natin, no, yung tapos yung Coast Guard, palakasin ho natin ating gobyerno, yung economic security, at dito pumapasok rin ho yung importante ng alyansa natin sa Amerika and of course yung mga security partnership natin sa Japan. So it's a matter of time that we have to develop ho and realize yung goal ho ng Archipelagic Defense Concept. Mahal ho yung gastusin natin para palakasin ho ang ating hukbong dagat ho, no, pati yung Coast Guard ho natin. But it will have to take time. Filipinos will have first to support our president. And of course, we need a huge amount of patience and more importantly, national resilience. Kasi ho, talagang, sabi nga ni Associate Justice Carpio, this will be a generational struggle.
Ayan ho, malinaw ho yan na talagang dapat nakasuporta ho tayo sa ating gobyerno, sa ating presidente, sa ating pamahalaan para ho i-handle nga ho itong sitwasyon ho na ito. Maraming salamat ho sa inyong oras, Professor Renato de Castro.
Maraming salamat dito, Attorney Galang, at maraming salamat ho sa ating kababayan ho. At ayun nga ho, talagang kailangan natin bigyan ng suporta at pasensya ho ang ating gobyerno po.
Thank you, Professor De Castro. Si International Affairs Analyst Professor Renato de Castro. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.